Narito ang mga trivia tungkol sa Araw ng Kalayaan. Alam mo ba? Ang Araw ng Kalayaan ay idineklara noong Hunyo labing dalawa, isang libo't walong daan siyamnapu't walo. Alam mo ba? Idineklara ito sa bahay ni Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite. Alam mo ba? Ang unang watawat ng Pilipinas ay tinahi sa Hong Kong. Alam mo ba? Ito ay tinahi ni na Marcela Agoncillo, Lorenza Agoncillo at Delfina Herbosa. Alam mo ba? Ang tatlong bituin sa watawat ng Pilipinas ay sumisimbolo sa Luzon, Visayas, at Mindanao. Ito ang tatlong malalaking pulo ng Pilipinas. Alam mo ba na ang kulay bughaw o asul ay sumisimbolo ng kapayapaan at katarungan? Habang ang kulay pula naman ay sumisimbolo ng katapangan. Alam mo ba na ang kulay puting tatsulok sa ating watawat ay sumisimbolo ng pagkakapantay-pantay at kapatiran? Alam mo ba, ang walong lalawigang unang lumaban sa mga Espanyol ay isinisimbolo ng walong sinag ng araw sa ating watawat. Ito ay ang Manila, Bulacan, Pampanga, Cavite, Batangas, Laguna, Tarlac, at Nueva Ecija. Alam mo ba? Ang ating pambansang awit ay pinamagatang Lupang Hinirang.
Alam mo ba na ang naglapat ng awitin ay si Julian Felipe? Alam mo ba? Ang naglapat ng titik o liriko ng ating pambansang awit ay si Jose Palma noong isang libo't walong daan siyamnapu't siyam. At yan ang mga trivia tungkol sa ating Araw ng Kalayaan. Maligayang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. Mabuhay ang Pilipinas! At sana'y may natutunan kayo sa mga trivia ngayong araw. Maraming salamat mga bata. Paalam!